Hello mga kapusa lovers! Alam nyo ba na ang utak ng pusa ay siyamnapung porsyento katulad ng utak ng tao? Oo, tama ang narinig nyo. Kaya naman talagang nakakagulat kung gaano nila tayo nauunawaan. Tara, alamin natin ang mga interesting facts tungkol dito. Alam nyo ba, ang kanilang utak ay may halos parehong structure at function tulad ng atin. Ang parehong cerebral cortex natin at ng pusa ay may responsibilidad sa mga bagay tulad ng decision-making, memory, at learning. Kaya naman sobrang talino nila. Kapag nakikita nyo ang pusa nyo na parang nagmamasid o nagpaplano, huwag kayong magulat. Ginagamit nila ang cerebral cortex nila para magdesisyon, parang tao rin. Alam nyo rin ba na ang mga pusa ay may emosyon? Yes, kaya nila mag-develop ng strong bond sa atin. Ang kanilang amygdala, na bahagi ng utak na nagpo-proseso ng emotions, ay halos kapareho ng sa atin. Kaya pala kapag masaya tayo o malungkot, parang nararamdaman nila, diba? At ang kanilang pagiging affectionate, tulad ng pagdikit nila sa atin, ay dahil din sa brain similarity natin. Kaya mga kapusa lovers, mas lalo nating pahalagahan ang ating mga pusa. Hindi lang sila basta alaga, pwede silang maging partner natin emotionally and intellectually. Kung may kwento rin kayo tungkol sa talino at emosyon ng inyong mga pusa, i-share nyo yan sa comments. Don't forget to like, subscribe, and share. Maraming salamat sa panonood, at hanggang sa susunod na episode ng Catastic Facts. Meow!